Nagsasagawa na ng follow-up operation ang mga kagawad ng Teresa Philippine National Police sa insidente ng pamamaril na nagresulta sa pagkamatay ng isang 55 anyos na lalaki. Ang biktima ay kinilalang si Alan Martinez, residente ng Maximiano Compound, Barangay Dalig, Teresa, Rizal. Habang ang isa sa suspek ay nakilalang si alias Roderick at isang hindi pa nakikilala na mabilis tumakas matapos ang pamamaril. Sa inisyal na report ng Teresa Municipal Police Station OIC Chief Police Major Richard De La Peña na ipinarating sa tanggapan ni Rizal Provincial Director Colonel Filoteo Gonzalgo, naganap ang pamamaril kamakalawa September 27 dakong alas 6 ng gabi sa Maximiano Compound, Barangay Dalig, Teresa, Rizal. Dakong alas 6:45 umano, isang tawag sa telepono natanggap ng Teresa Municipal Police Station hinggil sa naturang insidente ng pamamaril. Agad naman nagresponde sa lugar ang mga elemento ng Teresa MPS. Lumalabas sa investigasyon na dakong alas 5:45 ng hapon, dumating ang dalawang suspek sa lugar at hinahanap ang biktima. Naghintay umano ang mga suspek at dakong alas 6, dumating ang biktima. At doon, ilang beses na pinagbabaril ang biktima na sanhi ng agarang kamatayan. Ipinalalagay na awayan sa lupa ang dahilan ng pamamaril. Napag-alaman din ng The Observer News mula kay Barangay Captain Gerald Lopez na ilang beses nang nagkaroon ng reklamo sa barangay ang biktima at ang suspek dahil sa problema sa lupa. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB News FM, ikaw ang una.